Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this Sugar's Mama Sagri Channel, a Fated Also Matarders. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. For the sign of Taurus, ask Archangel Michael to help you for your situation. No, humingi ka ng gabay, tulong sa ating Archangel Michael para makalaya at makawala na dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No, and of course, this situation is already resolved. Some of you guys, no, nasolusyonan na, natapos na, natumbukan na, ano man yung bagay sigalots na nangyari sa buhay mo, maaring nawakasan na, no? And you're on the right path. Nasa tamang direction ka, no? Hindi ka naliligaw. Ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon ay maaaring tugma sa mangyayari din sa hinaharap mo. May magandang idudulot at may magandang kahihinatnan yan. And there's a guarded and protected. No, ginagabay at proteksyonan ka ng ating gabay, ng ating Archangel Michael. And of course, this is something you have confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang. No, alisin yung takot at pangamba na sa mga bagay na kakaharapin mo, kailangan may lakas at tapang ka. What is additional messages tayo? Paano natin hihimay-himayin at paano natin i-elaborate sa'yo ang pinakamensahe ng ating gabay? And of course, guys, there's something the King of Cups. Now, there's something devoted to for the person na maaaring ginagabayan ka at sinusuportahan ka. No? Meron gabay na tumutulong sa'yo dito. No, there's something with the ancestor guides. And there's something the Six of Swords with a transition. Unti-unti ka na rin makakawala at makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon ka na at unti-unti ka nang makaka-move on. No, makakalipat, makakaalis sa anumang position or sitwasyon mo.
Additional messages. So there's a Three of Swords. In reverse, something recovery from the pain. No, unti-unti ka na rin makaka-recover sa mga pinagdaanan mo dito, mga naranasan mo. And this is something the Knight of Pentacles, utay-utay, unti-unti, slow and steady. No? Sa lahat ng bagay pinaghirapan mo, makakamtan mo na ito. And of course, there's something the Devil card. Oh my God, there's something a negative or toxic energy. Let's see. And there's a Four of Swords, kaya hindi ka makatulog. No? Kung ano na napapanaginipan mo, something may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. No, mag-pay attention ka. No, what is the King of Cups? Represents with Ace of Swords, there's something mental clarity. Magdadala sa ito ng tagumpay. There's a vision, new ideas, new insight. Maraming pasilip na maaaring binibigay ng ating gabay na para makita mo ano man yung posibleng mangyayari sa hinaharap. And there's a Four Pentacles na proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Umalis ka na dyan at umiwas ka na, no, sa mga negatibo na yan. What is the additional messages? So there's something, the King of Swords. No, putulin mo yung mga bagay na hindi magsiserve sa'yo. No, alagaan mo ang iyong mental health. No, and of course, mabibigyan liwanag sa'yo lahat ng bagay na matagal mo nang tanong. And there's a Three of Wands. The waiting is over. Kung may hinihintay kang paper documents or bagay na to, maaaring makamtan mo na. Some of you, na maaaring makapag-ibang bansa, makaalis ka na. There's a Devil card represented with the Knight of Wands. Konting tiyaga lang. No, marami mang humahadlang, humaharang, pero magtatagumpay ka pa rin. No, sinusubukan na pananampalataya mo dito with the Devil card. So this is something the Two of Swords, there's an indecision. Nahihirapan ka mag-decide kaya nagkakaroon ng over fatigue dahil sa bigat, no, ng iyong pinapasan sa kung ano ang iniisip mo. What is additional messages? Represent with Ace of Pentacles, there is something a big shot and big money coming in. May malaking opportunity sa dating na maaaring binibigay sa'yo ng ating gabay. Pasilip, pahiwatig, pangitain, maaaring bagay na makukuha mo na. And there's a tower moment for a major changes. Some of you guys na marami talaga magbabago na sa buhay mo, unti-unti na nitong babaguhin ang estado mo at kalagayan mo. And of course, guys, there's something the Queen of Swords, clear the boundaries. Ngayon, puputulin mo na yung mga bagay na hindi na nagsiserve sa'yo with the King of Pentacles and the Queen of Swords. And of course, the Queen of Swords represent, guys, na maaaring lilinisin mo. No, yung mga bagay na alam mo magsisilbing balakid sa'yo. There's a king and queen. So there's a divine feminine, and of course, a divine masculine na maaaring related dito. Na unti-unti ka na raw makaka-recover. And this is the Queen of Cups. No, magiging kalmado na ang iyong emosyon. Hihintay mo na yung dapat na para sa'yo talaga. No, hindi ka na magmamadali.
And there's a Four of Cups, no? Meron ditong kailangan mong pag-isipang mabuti, huwag kang padalos-dalos, no? Parang susubukin ang iyong temptation dito. No? Kung magiging mapusok ka ba, kung magiging padalos-dalos ka ba, magiging aggressive ka ba, kailangan pag-isipang mabuti. Some of you guys, no, huwag ka rin tumanggap ng pagkain na igaling sa ibang tao. No? Dahil maaaring lasunin ka or gayumahin ka. And there's a justice card, hustisya. Makukuha mo yung justice will be served. Makukuha mo yung hustisya na nararapat para sa'yo. And there's a balance. Now, what is additional messages for the outcome? Ang outcome is the Two of Wands. You have the power to choose. Ikaw yung gagawa ng bagay na ikabubuti kaysa mo. Kaya piliin mo yung tamang desisyon para sa iyong pag-unlad. No? And there's something, the Lovers, na maaaring unti-unti ka na makaka-recover from toxic situations, na makakalipat na kayo ng person mo, makakaalis na kayo from toxic environment. And there's a King of Wands. No, look at the bigger picture. Lagi niyong titingnan yung magiging posibilidad. Mas magiging wise at magiging matalino na kayo. No, titignan niyo na kagad yung mga kahihinatnan at unti-unti na kayo makaka-recover. No, meron nagbigay trauma sa inyo kaya hindi na kayo basta-basta mabubudol pa. No, mauuto ng nino man. And there's the Sun card, maaaring mas maganda na ang kalalabasan at magiging maganda na ang outcome nitong decision ang eksena mo. Na unti-unting hihilumin nito na may kagalingan at may magandang kahihinatnan. No, ang hinihintay mo maaaring makuha mo na. And there's a Star card, a wish fulfillment. Ano man yung kahilingan, hinihiling mo, makukuha mo at may sa katuparan mo. No, some of you guys, no, dahil sinubok ang pananampalataya at tiwala mo, no, nakita dito na yung faith mo is something pure. Kaya maaaring makuha mo to. Kahit maraming tutol, hadlang, hindi magiging balakid to para hindi mo makuha tong magandang opportunity sa'yo. No, there's a something that death card. No, katapusan na ng eksena, karma is waving. No, ibabalik na sa gumawa lahat ng bagay na ginawa niya. No, lahat ng bagay na ibinigay niya sa yung sumpa, kamalasan, katapusan na to ng eksena niya dahil babalik na sa kanya yung mga bagay na ginawa niya at nilagay niya. And there's an Eight of Swords in reverse, makakalaya ka na from toxic and negative environment or negativities around you. No, pati yung blockages na nilagay niya, babalik sa kanya. Ay, pasabog tong reading mo ha. So let's see what is additional messages tayo with an Angel's Prayer pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career, alamin na natin yan, guys.
So there's a Chariot card, maraming paparating. Ngayon na darating, no? Lahat ng mga gagandang opportunities kasi tinapos na, binasag na. No, tapos na ang blockages, tapos na ang sumpa at kamalasan na ginawa sa'yo. Ito na yung tamang pagkakataon, no? Para makuha mo na yung matagal mo nang hinihintay. Dahil sa haba ng pasensya at pagiging kalmado mo sa sarili mo, makakamtan mo na ito. And there's a Nine of Pentacles. No, there's a potential for abundance at maaaring maging malusog, maging maganda na ang iyong hanap buhay at trabaho. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment at matutupad na ano man yung kahilingan mo at masasatisfy ka na sa magiging resulta nito. And there's a judgment, no? Pinapaalalahanan ka lang dito na you need to pay attention. This is the wake-up call for you na mag-ingat ka sa bawat kilos at galaw dahil ang mangyayari dito, there's a Five of Swords na magkakaroon of sabotage that because of your action and decision. Ikaw, ibig sabihin, nasa sayo na ang magiging kamalian, no? Maaaring ikaw na may hawak ng eksena mo, kaya kailangan mag-ingat ka. No? So let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa love life. There is a Page of Swords being curiosity, kilalanin mo ang isa't isa, no, getting to know each other, mas maging matalino ka na ngayon na pagdating sa relasyon. And there's a Queen of Pentacles, maging mature ka at maging practical ka na pagdating sa business at trabaho or pagdating sa love life. And there's a Eight of Cups, no, something moving forward. Unti-unti ka na raw makaka-move on sa mga pinagdaanan yung dalawa ng person mo. And there's a Nine of Wands, no, marami pa kayong makakamtan at mararanasan dalawa na maaaring magdadala sa inyo ng katuparan sa inyong mga pangarap. Parang mai-encourage yung isa't isa na tuparin yon, no? At marami kayong magiging plano na. And there's a Wheel of Fortune with the destiny is yours. Talagang nasa kapalaran kayo sa isa't isa, na parang yung palad mo ay tugma sa kanya. Now, there's something destined and there's something, a cycle, a good karma coming in. And of course, there's something the high for a lesson learned. Matuto ka na sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo pagdating sa buhay pag-ibig para hindi na maulit yung cycle. Na madala ka na, matauhan ka na, matuto ka na. Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Hangman, you're feeling stuck, you're feeling hang. No, kulang ka sa tulog, balisa ka dahil kung nag-over fatigue ka dito, ang dami mo kasing iniisip, no? Marami kang bagay na gustong gawin. Isa-isa lang. And there's a Five of Wands, no? Maraming bagay na nagbibigay komplikasyon dito. Iwasan mo yung pag-iisip ng kung ano-ano, makakalaya ka rin dyan sa mga iniisip mo, matatapos mo na rin yung mga problema mo, na especially pagdating sa pamilya mo, na marami kang iniisip, na marami kang gustong gawin, but this is something the Emperor, maging mature ka how to handle, magkaroon ka ng respeto sa sarili mo, at magkaroon ka ng disiplina at mag-focus ka sa ginagawa mo. So let's see what is additional messages tayo with the power of the deck with the Four of Wands, celebration coming in.
Let's see what is the magical fairy messages, advices, and requests. Pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo para malaman natin kung umabot ka ba sa reading na to at malalaman mo ang sagot niya sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent what? Be yourself. Diba? Maging totoo ka sa sarili mo. Just be authentic with yourself. At the same time, you have a personal power to create something meaningful. Ikaw yung gagawa ng ikababago ng buhay mo. And there's something spring, there's a blossoming. May paglago talaga. No? May pagsibol ng magagandang eksena sa buhay mo. And of course, this is something of flower power. See, this is a healing powers na maaaring magdala sa iyo ng paglago, pagsibol, ng pamukadkad, ganan. What is the Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent what? Represent awakening, so there's a remember. No, parang ginigising ka dito na makinig ka. No? Kailangan mong magising ka sa katotohanan, ano man yung bagay na pinagdaanan mo, naranasan mo, no, mamulat ka na sa mga nakagisnan mo, wag na maulit-maulit yung ganong sitwasyon. No, there's something dream with a message na may mensahe sa'yo dito, matutupad mo yung mga pangarap mo. And there's a transformation with the Pluto. No, unti-unti magbabaguhin ito ang mga nakagisnan mo, ang estado mo, ang sitwasyon mo, kalagayan mo. For synchronicities represent what? And there's a child. Some of you guys, no, meron ditong anak na maaaring ito yung purpose mo. And of course, there's something, guys, with the spring, with the blossoming. Double clarification with the spring. Talagang may pamukadkad, may paglago, no? And may pagsibol. This something is speaking truth, no? Lalabas lahat ng katotohanan dito. And there's a change. Unti-unti na magbabago ang iyong pananaw, ang iyong mga nakagawian, nakasanayan, at yung sitwasyon at ang iyong buhay. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? Snake. Mag-ingat ka, may ahas. Hindi niya pinapakita totoong siya, no? Sa relasyon nyo, sa eksena nyo, guys, no? Especially with your friends, no? Meron talagang hidden intention, may influence with the friends para sirain ang inyong relasyon. And there's a whole inner growth, no? Within 30-year-old pataas, no? Siya yan. So let's see what is the angel's number represent what. And there's a 0505 with an unexpected ship. I hide this number serve as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's a possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dream job, or abroad, etc. So see, susubukin ka dito, no? Titignan ko hanggang sa katatagan mo, No, maraming mga challenges, obstacles, no, and of course, surprises mangyari sa buhay mo, dapat handa ka. Dahil bibiglain ka nito at susubukin ka ng pagkakataon. What is the Money Move Oracle deck? What is the Money Move Oracle deck? Represent what? And there's a public face. It's okay to be yourself, no? Kaya there's a be yourself and just be yourself. No? Kailangan mo maging totoo sa sarili mo. Hindi mo kailangan magpanggap, no? Ang reputasyon mo, ang sarili mo. No? Kailangan na maging ano ka, totoo ka sa sarili mo, ganon. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? Yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo. And there's a keeping up promise na may mga pinangako na hanggang ngayon pinangahawakan mo pa, diba? May mga pinangako, pinagkasunduan. Maaaring ito na. What is the clarifying for a love situation? And there's a something is with a flight plan. Sometimes things fall apart for better things to come. No, minsan no, may mga plano tayong hindi natutupad, yung pala may mas magandang dahilan at may mas magandang mapupuntahan. What is a shadow work represent what? Iba kasi ang plano ng ating Panginoon sa plano natin. Na minsan may mga plano tayo na maaaring hindi natin nakikita yung mga kakahihinatnan, yung mga tao sa paligid natin na magiging koneksyon na pagsira ng ating plano at ng mga binuo nating pangarap, no? Kaya sinasabi dito na magtiwala ka sa ating Panginoon kasi doon alam niya lahat na mangyayari. Aalisin niya yung mga taong hindi makakabuti sa buhay mo. Having hope, no? Navigate your shadow with compassion and gentleness. Grace, kindness, and self-care. Alagaan mo yung sarili mo na may pag-asa pa na muli kang makabangon at makalaya sa multo at bangungot ng nakaraan. What is a clarifying for a life situation? For clarifying for a life situation, represent guys with a crystal of clarity. Illuminate your path with happiness, with openness and insight, ready. Yink yourself for a newfound understanding of for content. No? Ito ibabahagi sa ipapakita, no? Ano man yung bagay na mahalaga, ano man yung bagay na nakarapat-dapat, at ihanda mo yung sarili mo sa mga matutuklasan mo at dapat handa kang maintindihan at malaman lahat ng bagay na to. What is additional messages with the path of the light? What is the path of the light? Represent with a listen. I pay close attention to the world around me, knowing that the signs, symbols guide me towards success. By listening deeply, Discover the path to eternity and unlock the wisdom that lead me forward. Matuto ka makinig, no? Dahil dadalhin ka nito sa mas makabuluhan at dapat mong malaman. Na sinasabi dito sa lahat ng mga bagay sa paligid mo, may mga mensahe dyan ang ating mga gabay with the signs, synchronicities, angels number na binabahagi sa iyo na kailangan mo makinig. No? Dahil may mga bagay na kailangan mo pakinggan para sa iyong tagumpay na inaasam-asam. So let's see what is the pick a card yes or no. Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. With the pick a card yes or no, andito na tayo, no? Ano kaya yung magiging sagot sa tanong mo? Let's start with the number 1. Number 1 represent what? There's a no. Burn out, not carrying your drive dies quickly. No, mabilis to. No, mabilis tong masusunog, masisira, na kung hindi mo to inalagaan ng tama. No, there's a no. Kung hindi ka marunong mag-alaga, hindi ka marunong magpahalaga, hindi mo makikita ang tunay na ganda nito, no? Number 2, there is a yes. Reap the rewards, abundance flow. Dadaloy na ang kasaganahan, no? At yung matagal mo nang inaantay at matagal mo nang sakripisyo ay maaaring makakamtan mo na. Number 3, let's see, what is the number 3 with a yes or no? What is the answer? There is a yes. Wow. There is a no, yes, yes. Number 3 is a yes. Getting satisfaction, good times, happy ending. Na masasatisfy ka sa magiging resulta nito. No, at magiging maganda na ang kalalabasan nito. No, there's a yes. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. At maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush!